Magandang araw mga kababayan, welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang napakaimportanteng development sa larangan ng seguridad at depensa, ang bagong plano ng Pentagon na gawing refueling hub ang Southern Philippines, partikular sa Mindanao, para sa mga U S warships at military aircraft. Ano ang epekto nito sa seguridad ng bansa? At bakit mahalaga ang hakbang na ito sa gitna ng tensyon sa Indo-Pacific? Tara, pag-usapan natin. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa bagong dokumentong inilabas ng U S Defense Logistics Agency, may planong mag-expand ng maritime refueling capacity mula sa Pilipinas. Isa sa mga tinitingnang lokasyon ay ang Davao Region sa Mindanao, na kinabibilangan ng Davao City, Davao del Sur, at Malalag Bay. Ang kontratang ito ay naglalayong makapag-supply ng hanggang forty-two million gallons ng fuel bawat taon, kabilang ang Naval Distillate F seventy-six para sa barko, at J P five aviation fuel para sa mga eroplano. Target ng Pentagon ang mga contractor na may sariling storage facilities, na kayang mag-imbak, tumanggap, at mag-deliver ng fuel. Bakit Davao? Bakit Mindanao? Ang Mindanao ay matagal nang naging lugar ng kaguluhan, mula sa laban kontra komunista hanggang sa mga extremist groups tulad ng Maute at Abu Sayyaf. Pero nitong mga nakaraang taon, bumaba na ang insurhensya dahil sa peace-building efforts ng pamahalaan. Ngayon, tila muling nagiging sentro ng pansin ang rehiyong ito, pero sa ibang konteksto, geopolitics. Tumitindi kasi ang aktibidad ng China at U S sa mga karatig dagat gaya ng Sulu at Celebes Seas, na mahalagang choke point sa pagitan ng First at Second Island Chains. Sa mga dating taon, heavily reliant ang U S Navy sa Subic Bay para sa refueling operations. Pero dahil sa lawak ng Pacific at banta ng posibleng giyera sa China, nais ng Pentagon na magkaroon ng mas distributed na supply points. Isa sa mga ito ay ang Mindanao. Bagamat mas maliit ang forty-two million gallons kumpara sa dating naibibigay ng logistics center sa Japan, ito'y sapat upang bigyan ng flexibility ang U S Navy at Air Force na mag-refuel sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isa pa, dahil sarado na ang Red Hill Bulk Fuel Facility sa Hawaii, kinakailangan talagang maghanap ng alternatibong fuel hubs. Ayon sa dokumento, ang pasilidad sa Mindanao ay inaasahang kayang mag-fuel ng dalawang medium-range tankers o barges ng sabay.
Bukod pa rito, dapat may kapasidad itong mag-imbak ng fuel system icing inhibitors at lubricants, mga critical chemical components para sa safe at reliable operations ng eroplano at barko. Ang kontrata ay magtatagal ng apat na taon, at pwedeng ma-renew ng karagdagang limang taon. Ibig sabihin, may long-term outlook talaga ang U S military para sa kanilang presensya sa rehiyon. Isa sa mga makikita nating halimbawa ng aktibong operasyon ng U S Navy sa Karatig Dagat ay ang U S S George Washington, C V N pitumpu't tatlo, isang aircraft carrier na kamakailan lang ay nag-refuel habang nasa Celebes Sea. Ginamit nila ang Badlands Trader, isang barkong naka-charter ng Military Sealift Command, para sa fuel supply. Ang Celebes Sea ay nasa timog ng Davao Region, ibig sabihin, kung maitatayo ang bagong fuel hub doon, mas magiging accessible ito para sa mga carrier strike groups na gumagala sa rehiyon. Ang buong galaw na ito ay parte ng tinatawag na Distributed Maritime Operations ng U S military. Dahil sa banta ng Chinese missile systems at mga A two, A D, anti-access, area denial, strategy, kailangan ng Amerika na magkaroon ng flexible at redundant supply points sa buong Indo-Pacific. Ang Pilipinas, dahil sa lokasyon nito sa gitna ng Western Pacific, ay isang napakaimportanteng bahagi ng estratehiya. At sa panahon kung saan tumitindi ang tensyon sa Taiwan Strait, South China Sea, at sa buong region, hindi ito simpleng logistical move lang, isa itong geopolitically significant na hakbang. Ngayon, ano naman ang epekto nito sa Pilipinas? Una, maaaring tumaas ang economic activity sa lugar kung saan itatayo ang fuel hub, lalo na kung gagamitin ng mga lokal na kumpanya ang kontratang ito. Pangalawa, magiging mas visible ang U S presence sa Mindanao, na maaaring magdulot ng mixed reactions mula sa iba't ibang sektor, may mga sang-ayon, at mayroon ding tutol. Pangatlo, magiging bahagi muli ang Pilipinas ng strategic calculations ng major powers, lalo na kung lumala ang sitwasyon sa Taiwan o sa South China Sea. Bukod sa mga nabanggit na epekto, isa rin sa mga dapat pagtuunan ng pansin ay ang posibleng epekto nito sa national security policy at foreign relations ng Pilipinas. Kapag mas naging aktibo ang presensya ng U S military sa Mindanao, natural lang na magkaroon ng mas mataas na antas ng ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa, hindi lang sa logistics kundi pati na rin sa intelligence sharing, joint training, at disaster response. Ngunit kasabay ng mga benepisyong ito ay ang mga hamon. Una, paano natin matitiyak na hindi maaabuso o mami-misinterpret ang presensya ng dayuhang puwersa sa ating teritoryo? May mga sektor sa lipunan na maaaring magsabi na isa itong uri ng indirect military basing, kahit na technically ay contractor-run at hindi ito permanenteng base ng U S military.
Kaya mahalaga ang malinaw na kasunduan at regulasyon. Pangalawa, ang galaw na ito ay siguradong mino-monitor ng China. Kapag naramdaman ng Beijing na pinapapaligiran ito ng U S logistics points, including sa Pilipinas, posible itong tignan bilang provocation. Sa mas malalang senaryo, maaari tayong maipit sa tensyon o, sa worst case, posibleng sagupaan kung hindi maingat ang diplomasya. Pangatlo, kailangang malinaw sa publiko kung paano ito makikinabang sa local community. Hindi sapat na may employment opportunities lang, dapat siguraduhin na ligtas, regulated, at hindi mapanganib ang storage at movement ng mga hazardous materials tulad ng fuel at lubricants. Ang safety protocols, environmental safeguards, at local consultation ay dapat isama sa implementation ng proyekto. Magiging malaking responsibilidad din ito sa local government unit sa Davao Region. Hindi lang nila kailangang bantayan ang economic benefits, kundi pati na rin ang environmental at security risks na maaaring idulot ng ganitong klaseng operasyon. At kung magkakaroon ng mga insidente, kailangang malinaw kung sino ang mananagot. Sa isang banda, magandang oportunidad ito para sa Pilipinas na maging strategic player sa rehiyon. Pero sa kabilang banda, dapat tayong maging mapanuri, responsable, at makabayan sa pagtingin sa mga ganitong development. Huwag tayong padalos-dalos. Kung gagamitin ng tama at may balanseng pananaw, maaaring maging kapaki-pakinabang ito sa national interest. Sa pagtatapos, malinaw na hindi lang ito usapin ng logistics. Ang planong ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng U S upang ma-maintain ang kanilang freedom of navigation at rapid response capability sa Indo-Pacific. Habang nagiging mas volatile ang international situation, ang papel ng Pilipinas ay lalo pang lumalalim. Dapat nating bantayan kung paano ito isasagawa, at siguraduhin na ang ating pambansang interes ay hindi malalagay sa alanganin. Mahalaga rin na may transparency at tamang koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno at mga lokal na stakeholders. Anong masasabi niyo rito, mga kababayan? Dapat ba tayong maging refueling hub ng Amerika? At paano natin sisiguraduhin na ligtas at kapaki-pakinabang ito sa ating bayan? E-comment nyo sa ibaba ang inyong mga opinyon. Huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe para sa iba pang updates sa mundo ng defense at security. Maraming salamat sa panunood.